Hello, say hello guys.
Hello.
Hello guys. How are you all? Tomorrow is just birthday.
Coco birthday.
Say, uh, tomorrow is just birthday, guys.
Not Coco birthday, tomorrow is just birthday.
We gonna buy Jessica clothes for tomorrow's birthday. No? Nandito kami guys, malapit sa bahay nila, ano, ano ba to? Sis Usang. So, kukunin ko yung kanyang pasalubong. Mama, so excited, anak. And sis, Ma'am, ah, Tita Usang pasalubong. Ah, Tita Usang ang pasalubong from Philippines. <laughs> So, hinihintay na lang namin siya, guys. Kasi nga malapit din kami sa store, no? Ayan. So, naisip kong tawagan siya. <laughs> Ayan. So, I'll just... Ito si Sis Usang, oh. Say hello, Jaja Tita. Jaja Tita, Jaja first. Jaja.
Jai, Jai.
Tita Ate Simran, oh.
Taba-taba na, no. Musta na?
Hello, sis. Payat mo naman.
Musta na? Kahit kailan hindi ako tataba.
<laughs> hindi, hindi ka nag-gain sa Pilipinas.
Hi. Kunti lang.
<laughs> Hindi sa picture, parang nag-gain ka.
Oh, naging, pero dalawang linggo na rin.
Ay, dalawang linggo na ba?
<laughs>
Bilis na.
Hoy, hoy, gulo, gulo. Itne gulo, gulo. Oy, oy.
<laughs> Ay, suplado ka ha?
Say hi. Hello?
Hello, say hello first, Tita Osang.
Say hello, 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 hello.
Say hello na lang, say hello.
Hello?
Hello.
Hello. Uy, uy, ang taba-taba.
<laughs> Ayan. Ayan. So, naibigay na ni Sis Usang yung kanyang uh, pasalubong, guys. Alam nyo ba, may dilis. I'm so excited to, ano, ihalo sa, ano, munggo at least. <laughs> May dilis si Sis Usang. Ayan. Or, pwede siyang i-fry lang, no? No, just no? Oho. You, you meet Ate Simran. You're so masungit naman eh. You're not saying hello, Ate Simran. Ah, no?
Jeje.
Mm, Jeje. Ito na nga yung pasalubong ni Sis Usang, guys. Ito, oh, may chicharon siyang bigay. Ayan. So, gusto ko tong isahog sa ano, sa munggo. Tsaka dito naman ako natuwa, guys. Ayan, oh, dilis. Ayan. So, masarap din ito sa munggo. Mm. Amoy na amoy. Tsaka ito, guys, oh, century. Ayan. Tsaka yung ating piyaya. Ayan. Ayan. So, may pasalubong din siyang noodles. Lucky Me. Ayan. Kakainin ko to bukas. Tsaka yung homemade uh, bukayo ng kanyang mama. Ang sarap, guys. Pinatikim ko si Jazz. Gusto niya rin. Ayan.
So, thank you so much, Sis Usang. Ayan, natuwa naman ang person sa ano, dilis. <laughs> Ayan. Hello guys, kami nga ay andito sa malaking temple dito sa city namin guys. At first time kong makapunta dito dahil nga birthday ni Jass bukas. Nagdada, uh, magdadalawang taon na nga ang aking baby love. So bago nga kami pumasok sa temple guys, kami ay bumili muna ng prasad or tawag, tawag sa Ilocano niyan guys is parang pang-atang or alay no, sa mga sweets na yan guys. Bago, bago ka nga pumasok sa temple guys, kailangan mong magtanggal ng tsinelas. Sabi ni Papa G, bawal mag-video sa loob guys. Pero sabi ni Mister, subukan ko lang daw kung may sumita, then titigil na lang daw ako. So makulit ang person, no? <laughs> Napakalaki nga ng temple na ito eh guys dito sa aming city. Hindi ko alam kung ito yung pinakamalaking temple dito sa aming city. Pero first time ko rin talagang makapunta dito at makabisita. So magmi-meet up kami dito ng aking sister-in-law guys kasi uh, pupunta rin sila sa bahay para i-celebrate ang birthday ni, ni Jass kinabukasan. Ayan. So parang panata na yata nila ito guys na kapag ka may uh, mag-birthday sa pamilya, ipupunta sila sa temple, no? So hayan na nga. So kung makikita nyo yung mga tao dyan bago pumasok guys, ay tinatouch nila yung parang pinaka hagdanan, no, bago sila pumasok. Ayan. So ang daming tao guys, then napakainit. So that time guys, alas siyete na. Pero kung makikita nyo, napakaliwanag pa rin, no. So sakto yung oras ng aming pagpunta guys kasi uh, pag pagpasok namin, may mga kampanang tumutunog. Hindi ko na lang, in-off ko na lang yung sounds niya guys kasi as in napakaingay kasi may mga kampanang tu- pinapatunog. Ayan. So si Jass nga ikala niya i-music yun, kaya tingnan nyo, napapasayaw na lang siya, no? <laughs> So nasa labas pa kami niyan guys. So makikita nyo, nakapaa kami dyan. So lahat ng uh, papasok dyan guys ay dapat nakapaa. So in fairness naman, malinis ang lugar. So hindi ka ma mandidiri guys kasi malinis ang lugar. Syempre temple, no? Parang sa atin lang din ang mga simbahan ay malilinis. Ayan nga lamang ang kaganapan guys bago ang araw ng birthday ni Jass. So salamat ulit sa inyong panunood. Sana nag-enjoy kayo guys sa aking uh, mga vlog, no? Thank you for watching again guys. Please like, comment, and uh, share our uh, video. Thank you. Bye-bye!